Ano yan, mamimiwas?
Idol Mako.
Kala ko nasa palengke ka. Eh, si cute.
Eh, wala pa naman masyadong ano. Ayun, kumukuha rin ng pamiwas.
Nasaan?
Ayun.
Ah, ayun. May pamiwas ka pa, bay?
Ba, wala na.
Baka may pamiwas ka pa, Peram.
Idol Mako, wala na akong pamiwas.
Cute, ako na lang. Akin na lang yung pamiwas na yan. Kaya, manood ka na lang.
Ba, manood ah.
Eh, uwi muna ako. Kuha akong pamiwas, ha. Hintayin niyo ako dyan. Kala niyo pamiwas ang kukunin ko, ha. Di niyo alam. Malaking bulate ko. <laughs> Ano, marami na bang bulate?
Ito, nakaka-count pa nga eh.
Konti pa nga eh.
Kuya, dito maraming bulate. Ito yung bulate. <laughs> Bulate.
Kanya, ano?
So, yun mga idol, good morning. Ah, ang sarap gumising ng maaga talaga, boy, oy. Happy fiesta. <laughs> Mapunta sa ilog, mapagbilad. Baka mamaya tulog pa si cute na di. <laughs> Yari na naman yan. Oo, ang sarap sa balat ng init. Dito sa ilog, masarap magbilad eh. Tapos may maabot ka pang tulog. Ito, Klitz. Ah, wala. Wala nasa loob ah. Wow, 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 wow. Ah, walang nasagot. Baka nasa palengke. Pagbilad. Ay no, ang ganda ng sikat ng araw. Sigurado may tulog pa dito. <laughs> Ah, sarap. Ah, ayun. Ano yan, mamimiwas?
Idol Mako.
Kala ko nasa palengke ka.
Hindi, mamimiwas kami. Eh, wala pa naman masyadong ano.
Eh, si cute.
Ayun, kumukuha rin ng pamiwas.
Nasaan?
Ayun. Obo.
Ah, ayun. May pamiwas ka pa, bay?
Ba, wala na. Dalawa nga lang.
Kuya, ako, sama ako. Oh, kuya, baka may pamiwas ka pa, Peram.
Idol Mako, wala na akong pamiwas.
Eh, wala, sayang.
Oo, isa na lang to.
Anong pain nyo?
No, pre.
Anong pain?
Kukuha pa kami, bulate.
Ah, bulatoy.
Tara, eh, dito, tara, kuha na tayong, ano, bulate.
Saan kayo makukuha ang bulate?
Ito sa baba.
Ah, sa baba lang.
Oo, yung pinagkukuhanan din ng mga bata.
Eh,
Pre, kumuha ka na ng pamiwas mo kung meron ka.
Opo. Magagilap ka na rin, Idol Mac.
Oo.
May pamiwas ba ako sa amin?
Eh, isa na lang to eh.
Saan kayo dyan mangunguha? Ito, sa tabi ng kanal, maganda. Diyan maraming bulati.
Wala dyan, Idol Mac eh.
Ha?
Wala.
Wala dyan.
Eh, saan kayo mangunguha?
Oo, dun. Ayun, sa malapit na poso.
Oo.
Ay, oo nga. Matignan niya sa amin kung ano lang akong pamiwas. Eh, dito, dito. Ay, ito, dito, kuya.
Oo.
Eh, dito madami.
Ayun nga, doon nga kami kukuha.
Yan. Sila, kuha ka na ng kahoy natin.
Cute, ako na lang, akin na lang yung pamiwas na yan. Kaya, manood ka na lang.
Ba, manood ah.
<laughs> Eh, uwi muna ako.
Maghanap ka na.
Kuha akong pamiwas, ha. Hintayin niyo ako dyan.
Oo.
<laughs> Kala niyo pamiwas kukunin ko. <laughs> Yari kayo sa akin. <laughs> Kala niyo lang yung pamiwas ang kukunin ko, boy. <laughs> Pero hindi niyo alam saan nga ba nailagay yun. Ah, yun. Alam ko na. Dito. <laughs> Kala niyo pamiwas ang kukunin ko, ha. Hindi niyo alam. <laughs> Malaking bulate ko. <laughs> Yari ka sa akin. Yari ka, Kuya Toklis. Yari ka, thank you. <laughs> Sasamahan ko na kayo manguha ng bulate. <laughs> Ewan ko na lang kung di pa kayo matuwa dito sa bulating to. <laughs> Tatago ko muna sa bulsa ko, boy. Baka makita. Ah, nasa na? Ayun. Wala, nakarating na sa malayo. <laughs> Anay! Wala ako nakakuha pamiwas, boy. Kaya, wala akong nakakuha pamiwas.
Tagal ko na.
Wala naman, wala pala kami pamiwas eh.
Hindi ko makasama.
Ito, ba, anong hindi? Ito na lang. <laughs> Ito na lang.
Ba, Ba, pre.
Ba, Ako muna gagamit.
Ba, ako muna.
Oo.
Wala. Ayaw na lang kasi kumuha ng pamiwas niya.
Eh, wala nga eh.
Eh, di manghiram ka.
Ba?
Pwede dyan, dyan.
Oh, salitan na lang tayo. Pag naubos yung pain ng walang huli, ako naman ha.
Oo, dyan, dyan na lang.
Ano, marami na bang bulate?
Ito, nakakaunti pa nga
Wala mo konti yan.
Ito, ito.
Nasaan?
Yun, ang lalaki botyo.
Saglit lang tayo niyan. Teka, kukuha na rin ako dito. Dito maraming bulate, kuya. Dito, dito maraming bulate.
Dito, ba? Nakakauti-uti na nga.
Eh,
Hindi kumuha ka dyan.
Bato, sige, kukuha ako para hanggang hapon na tayo mamiwas, boy.
Sige.
Ayun oh, ito maraming bulati, oh.
Ayos, ayos.
Wala, mga busy busy. Ito yung bulate. Bulate.
Ano?
Oh, ito bulate, oh, yo. Ayan, bulate. <laughs> Oh, ito bulate, oh, yo. Ayan, bulate. <laughs> Ano, bulate, ayun na, napahaba niya. <laughs> Ano, ayaw niyo na ito, bulate, oh. Ito, bulate, bulate, oh.
Bulate ba yan?
<laughs> Ano?